Well, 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 hello mga Bebshi! For today's mini vlog, mga Bebshi, ay dumayo nga kami sa ibang barangay. Nagbaka sakali nga kami dito na merong display isda at buti na lang pagdating namin meron nga. Masasarap na isda nini-display nila dito, mga Bebshi, at fresh pa talaga pagkuha. Kaya naman minsan dito kami pumupunta ni Hubby para bumili. Umagang-umaga pa nga nang pumunta kami dito, mga Bebshi, at hindi pa talaga maganda ang panahon, medyo cloudy nga. Halata naman talagang umaga pa dahil sa itsura ko, charot. Pagkabandang alas 10 na ng umaga, mga Bebshi, nandito na nga din kami sa bukid. Meron na din namang mga animals na nalalaman si Bibi Nick, isa na dito ang fish. Kaya naman talaga tuwang-tuwa siya na pinakita namin at kakainin pa nga niya. Buti na lang pagkabandang alas 10 na sumikat na ang araw, pinagbigyan naman talaga kami ngayon ni Mr. Sun. Dito nga at naghaling na si Hubby, ang gagawin pala namin ngayon, mga Bebshi, ay mag-ihaw ng binili naming isda, tapos bumili na din ako ng gulay. At dahil nagdala ako ng sinaing na tulingan, mga Bebshi, kaya naman bago ko simulan ang aking pagluluto, kakain muna ako, charot. Pag ganitong ulam talaga, mga Bebshi, ay sarap talagang magkamay. Pero naman talaga kamay is life pag kumakain kasi naman iba talaga pag kumakamay, mga Bebshi, ang sarap nga naman kumain. Pagka nasanay ka ng kumain na kamay ang gamit, mga Bebshi, ay hindi mo na talaga kailangan gumamit pa ng kutsara or tinidor. Pagkatapos naman, mga Bebshi, hiniwa ko na itong mga rekados na gagamitin ko para sa gulay. Maggigisa nga lang pala ako dito ng gulay, mga Bebshi. Ang mga rekados nga naman na ginagamit ko ay bawang, sibuyas, tapos kamatis lang. Wala na akong isasahog dito na karne or manok. Gulay lang talaga, sapat na, charot. Pagkatapos kong naghiwa ng mga rekados, mga Bebshi, nilagay ko na itong kawali dito sa may apoy. Ito na din nga pala ang binili kong gulay, sari-sari nga ito, mga Bebshi, at ready na ito. Nasa 40 pesos nga ang kilo nito, mga Bebshi, at ready na nga itong lutuin. Naglagay na din ako dito ng kaunting mantika sa aking kawali. Pagkatapos naman ay ginisa ko na itong bawang at sibuyas. Sinunod ko na din itong kamatis. Simpleng luto lang ito ng gulay, mga Bebshi. At i-partner nga namin ito ngayon sa inihaw na isda. Ayan na nga at ilagay ko na itong gulay, mga Bebshi, para na nga din ay magisa. Ang masarap talaga pagkagulay ang lulutuin mo, mga Bebshi, ay half cook mo lang ito. Pagka nasobrahan mo kasi ng luto or na-overcook ay mawawala na yung lasa ng gulay. Pagka half cook kasi, mga Bebshi, ay ang sarap ng gulay kainin, manamis-tamis. At dahil nga ginisang gulay ito, mga Bebshi, nagtimpla na nga din ako dito ng Magic Granules, toyo, tapos konting tubig lang. At nang medyo nahigop na ng gulay yung tubig, mga Bebshi, ay luto na iyan. Naluto na nga ito, mga Bebshi, kaya hinango ko na dito sa lalagyan. Sunod naman namin gagawin, mga Bebshi, ay mag-ihaw nga nitong isda. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong isda, mga Bebshi, pero sabi nung nagtitinda ay talakitok daw ito. Ito nga at nilagay na namin dito sa griller. Ano naman tawag ng isda na to sa lugar niyo, mga Bebshi? Comment down below. Kakakain ko nga lang, mga Bebshi, tapos pagkaluto naman nito ay kain na naman. Sobrang init nga naman ng uling, mga Bebshi, kaya naman ay binaliktad na din namin. Hindi pa talaga kami nakagawa ng presentableng pag-ihawan or griller, mga Bebshi. Kaya naman ay order na lang ako nito sa Shopee, charot. Naluto na nga inihaw na isda, mga Bebshi, kaya dito naman ay magsimula na kaming magmukbangan, charot. Naglagay na nga kami dito ng kanin sa may dahon ng saging, itong gulay, tapos itong inihaw na isda. Panigurado talagang marami ang makakain ko dito, mga Bebshi. At nga dahil marami ang kakainin ko ngayon, kaya hindi na ako maghahapunan. Sarap talagang kumain lalo na pag dito sa bukid, mga Bebshi. Kaya naman ngayon, mga Bebshi, samahan nyo kaming magmukbang.
Dua ni. Wow. Ay karon.
Laang magunaw niya sa nay.
Ang sabawan.
Ano sabaw? Ano sabaw niya? Ano ito ah?
Ay, sabi mo tuloy. Isda, isda, isda. Isda. Katawa, seryoso ba?
Ge. Matabang. Kalami.
Raus tatay misakin.
Okay, biyo to kuan.
Maraming salamat, mga Bebshi! Huwag kalimutang mag-share ng aking mga videos and comment down below kung ano mga reactions nyo. Thank you and see you to my next video. Bye!